R M N Network News.
Iligan City People's Council kumpirmadong lalahok sa March Prayer bukas. Higit limang libong Iliganon inaasahang sasali. Ang kasama natin sa balita mula sa R M N Iligan, si Radyoman Jade Ubarco.
R M N Live Report.
Kinumpirma na ng Iligan City People's Council o I C P C na lalahok sila sa March Prayer Rally na gaganapin sa City Public Plaza ngayon darating na linggo. Ayon kay Abel Moya, chairman ng I C P C, nakipag-ugnayan na sila sa iba't ibang organisasyon kabilang na ang religious sector upang maayos ang nasabing pagtitipon. Sinabi ni Moya na magsisimula ang marcha alauna ng hapon sa post office at magtatapos sa City Public Plaza kung saan isasagawa ang prayer rally ng mga religious groups. Dagdag pa niya, ang mga civic organizations ay babalik sa post office upang doon ipahayag ang kanilang mga saloobin ukol sa mga nangyayari sa bansa. Inaasahan niyang lalahok ang mahigit limang libong Iliganon sa naturang rally. Binigyang diin ni Moya na ang rally ay isang pagpapahayag lamang ng sama ng loob laban sa laganap na korupsyon sa bansa at hindi isang politikal na aktibidad. Hindi rin papayagan na magsalita ang mga politiko sa entablado, ngunit maaaring ipahayag ng mga mamamayan ang kanilang damdamin sa naturang pagtitipon. Ayon sa schedule, tatagal lamang ang rally hanggang alas singko ng hapon upang hindi makaapekto sa night market na gaganapin din sa linggo. Kasama mo sa R M N D X I C Iligan, Radyoman J. Dubarco, Tatak R M N.
R M N Network News.